Hi guys, today's video, iyan nga. So, ay rugoy, juntis, ne, medano piyo. <laughs> may gising niya nga launa. Ayan, rugo, medano pio, May ngon nyo. And then, in, kaya rin ang may O yan, magtagalog na ako mo mga bulul bolul cooking kapampangan. Patabi saya, kipo. o yan, sige, magtagalog ta, no? <laughs> Ayan. Pagkatapos kumain ni Juntis, yan nga, nahiga siya. Ayun uh, na, yung sapasandal lang, nakasandal siya sa pader. yan. And napansin uh, nga niya nga itong baby sa aking tummy. yan. So, sobrang likot. Anong oras yan? Penya mala narugong ginalo nga ginalo. Ah, nasakit na ako. Pero king, king metong tamong pengari. Tagalog, di ba? may kapampangan na ka na naman. Kasyas mo saya may pain eh. <laughs> ayan. Nung karina ako kasi, ayan ah, see, yan, ah ko na yung sabyan kung mag-voice record ko. <laughs> eh, <laughs> eh, e, kituloy bala sabyan ko kay Tagalog ah. Bala na kayong mintindin na Tating Tagalog, tating kapampangan ne? Bala na kayo. O oh, tabi, saya kaya pa yung words. O <laughs> yan. so, gi penya malana rin kung ginalo ginalo. O ayan, ding gamata tuturo ko tuturo na kayo. o yan. yan sa isang juntis na katulad ko kahit nasasaktan sa paggalaw ng baby natin sa ating tummy ay okay naman po yan yan, yan ang pinakamasarap na pakiramdam sa amin dahil alam namin na okay lang si baby at malusog siya yan. at awa, awa tulong po ng Diyos yan. so magalaw naman po siya may time lang na sumasakit yung balakang tagiliran pero pahinga lang po at syempre sabihin pa rin po ito sa ating OB na doktor yan so yan penya mala na rugo yan e ako may na akong oras may tudtod ken alas 4 na yata sabi ko talakad ko alas alas 5 5:30 may alarm ko Matutod ko pa, maski may mong oras ako. May puyat na naman king gamat tamo yan, magmanhid May palingat kong alaw, ay rugo na ingadwa kong gamat magmanhid lo hanggang siko anang ha, kasakit kikirot la rugo ay sana lobby ng Diyos bayo ay kaya kaya ring may nganak lumaling baby tamo ni pasno ni rugo ring gamat kong areni abengi bengi mapupuyat ko Pati rugoing darling ko, uh, ah, gigising kaya bantang ahilot niya rugoing gamat ko. O yan, padinan kay ngepe sent hiluta ni bagya. Matamay may mas masan yung gamat ko. Magmanhid hindi talaga. Eh kaya uh, kay? Eh kaya sararugo gamat ko. May search na ako man YouTube. Kaya bea kanong yung pamagbuktot ko. Pero kanito, nangyok pa mabuktot. Magmanhid na ako talaga gamat. Kaya mo hanggang mong gamat. Eh miraras hanggang siko. Ngayon miras siya siko. Ayan, susungata na po habang mag-voice record ko to. <laughs> Ara, medyo mabayat-bayat yung baby ta mo. nga ta na rugo. Yan, so enjoy po sa aking vlog and thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong panunod and sa inyong support, ha? Bye-bye. Ingat!